Yan mga amigo, magandang umaga sa inyong lahat. Kasalukuyan pa rin tayo mga amigo maghahatak ng lambat. Dito mga amigo, meron na kagad amigo, tulingan. Dalawa sila amigo, dalawa. Ito mga amigo, tulingan mga amigo.
Wow.
At good morning sa inyong lahat dyan mga amigo. Hello mga amigo, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga amigo. At may isa-shout out muna ako mga amigo. Shout out sa iyo dyan, Boss Buhay Dagat Vlog. At shout out sa inyong lahat dyan. At sa gusto magpa shout out sa akin, no, mag-comment lang kayo dyan sa baba. At para sa susunod kong upload, masa-shout out ko kayo. At shout out din sa aking mga solid na supporters, aking mga subscribers. At bago mag-umpisa tong video natin mga amigo, pasasalamat muna tayo sa ating mahal na Panginoon sa araw-araw na biyaya nating natanggap. At pasasalamat rin sa aking mga solid na supporters, subscribers at sa aking mga silent viewers. At kung bago ka pa lang nakapanood ng aking video, no, please like and share at huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa in-upload ko ng mga video. Ug daghan kayo ninyong salamat ug pag-amping mong tanan. Let's go! Ito mga amigo, tulingan din. At madaling araw na pala tayo mga amigo nagpalaot mga amigo. Dahil matumal ang isda sa bagong gabi mga amigo. Ngayon, ito, mga amigo. Ngayon mga amigo, pinaabot natin ang pagliwanag ng araw para kakawan ng tulingan. At baka sakali na sana makahuli tayo ng marami ngayon. Sana makapagpatimbang tayo, amigo. Para makabili tayo ng pangbigas at pangbaon ng aking mga estudyante mga amigo. Sana may laman tong lambat natin.
At salamat mga amigo sa walang sawa niyong suporta sa akin. At sana mga amigo, na suportahan niyo ako mga amigo sa aking pagbablog. At sa hindi pa nakapag-subscribe, no, please pindutin niyo naman dyan ang subscribe button at pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa ina-upload ko mga amigo. Yan mga amigo, palabas na ang araw mga amigo. Nagsa-sunrise na mga amigo. At magandang umaga sa inyong lahat yan for today's video. At shout out na rin kay Buhay Dagat Vlog. Shout out sa iyo, idol. At shout out din sa aking idol na si Migo Dudes Fishing Adventure. Shout out sa iyo, idol. At shout out din sa aking mga solid na mga supporters. Aking mga solid na subscribers. Salamat sa inyong lahat. At ito pa rin ang inyong lingkod. Maghahatak pa rin tayo ng lambat mga amigo. Wala pang nakasunod na isda mga amigo. Ito palang tulingan, dalawang tulingan mga amigo. Wala pang nakasunod na isda. At medyo kumalma na ang amihan mga amigo. Hindi na siya masyado malakas ang amihan mga amigo. Nagkalma na. Baka sa susunod na buwan, masyadong linaw na ang dagat, maghahunting na naman tayo ng tuna na naman amigo. Ang ating huhulihin at ating hahanap buhayin. Maghahanap naman tayo ng tuna. Sa ngayon na mayroon pang amihan, ito pa rin ang hanap buhay natin mga amigo. Lambat pa rin mga amigo.
Masyadong matigas hatakin mga amigo. Malakas ang silig. Nakakasakit ng baywang mga amigo. Wala pang isda na nagpakita mga amigo. Hindi pa nasundan ang ano, tulingan. Iwan ko lang nito mga amigo kung makapagpatimbang ba kaya tayo. Matinding hatakan to amigo. Napakatigas hatakin. Haba pa ng lambat natin mga amigo. Dito na kasi ang buhay namin mga mangingisda mga amigo. Pag ganito porma ng dasmag ng isda mga amigo, normal na to para sa amin mga amigo. Kasi kadalasan mga amigo, kunti lang ang huli. At kasi sanay na natin, na kunti lang ang huli. Meron amigo, meron. Ay, sana. Amigo. Tulingan amigo. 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 Thank you Lord. Thank you Lord. May tulingan din na nagpakita amigo. Ay, sana malalim yun sa dulo. Amigo, tulingan. Isa-isa lang ang dasmag nila amigo. Hindi pa marami ang dasmag nila. Isa-isa lang. Hindi amigo, meron pa meron na amigo. Huwag kang malaglag ha. Akin ka na, tulingan ka. Huwag kang malaglag. Dahan-dahanin lang paghatak amigo. Amigo. Ah, thank you Lord. Thank you Lord. Amigo, tulingan amigo. Mat. Parang makapagpatimbang tayo ngayon ah. Amigo, tulingan. Lord.
Ay, meron pa migo. Migo. Tulingan na naman migo. Meron pa doon sa unahan migo. Tulingan din. Ay, thank you Lord. Yan mga amigo. Sana suportahan nyo ako mga amigo. At sa hindi pa nakapag-subscribe, no, please subscribe nyo naman ako amigo. Pakipindot naman dyan ang subscribe button mga amigo. At kasama na rin ang notification bell para updated kayo sa ina-upload ko ng mga video. Ito amigo, tulingan. At meron pa dito, meron pa sa unahan amigo. Sana hindi nalaglag. Ah, nandito lang amigo. Ito amigo. Ay, hindi pala tulingan amigo. Hindi pala tulingan amigo. Kala ko tulingan ha. Ito pala ito ng isda amigo. Ang tawag nito, lang dalus. Agoy na lang, nakasabit pa amigo. Nakasabit pa ang pataw ng propeller mga amigo. Agoy na lang. Ay. Ito ang perwisyo mga amigo. Kapag ang pataw ng lambat ay sasabit sa propeller, perwisyo ka talaga kasi hindi mo ma-atak tulad ito mga amigo. Ito lang ang lubid niya at ang pataw nandun sa propeller. Perwisyo mga amigo. Teka muna, kukunin ko muna amigo. Perwisyo. Mga amigo. Lapuwas ra. Perwisyo talaga mga amigo kapag ang tulad ito mga amigo, pataw. Pag masabit to sa propeller mga amigo, may perwisyo ka talaga. Kasi hindi mo siya mahatak. At ano, tapos. Ay, salamat.
Ito mga amigo. Akala ko amigo na tulingan. Hindi pala. Ito na isda mga amigo. Ano to? Tawag ito sa amin mga amigo. Na isda, ano man to? Andalus. Ito na isda mga amigo. Ito. Akala ko amigo kung tulingan, hindi pala. Na it's a prank tayo mga amigo. Gago! Akala ko tulingan ha. Sulit-sulit ng tulingan, hindi pala. Ito sa malayo sa suka. Yun amigo, meron amigo. Parang tulingan amigo. Nandun sa unahan, oh. Amigo. Parang tulingan to mga amigo. Yan amigo, dalawa amigo, tulingan. Ay, thank you Lord. Thank you Lord. Meron talaga. Huwag kang malaglag. Ito mga amigo, muntik na malaglag amigo. Kayo muntik na malaglag. Yay, lubid pa. Ay, presyo talaga amigo. Kapag ganito mga amigo na lubid pa. Nandun pa sa ilalim mga amigo, dalawang tulingan. Hindi pa tayo makapagbuilo sa hatak amigo kasi naglubid ang lambat mga amigo. Ano ito mga amigo? Kailangan pa natin ito tatanggalin, amigo. Huwag kayong malaglag ha. Wow. Mamaya na ito tatanggalin natin ang lubid amigo. Unahin natin itong isda mga amigo kaya baka malaglag pa. Sayang. Ito mga amigo. Ito amigo. Tulingan mga amigo. Amigo. Tulingan. Sayang pa amigo pag malaglag. Amigo.
Tulingan mga amigo. Amigo. Tulingan. Ay, salamat. Thank you Lord. Thank you Lord. Yan. Parang makapagpatimbang tayo amigo. Kakarga natin agad ang pataw mga amigo para hindi na naman masabit sa propeller. Ito mga amigo, pag ganito mga amigo na nalubid, kailangan to tanggalin mga amigo. Kasi pag hindi to matanggal mga amigo, pagbalik mo sa pag-arya nito mga amigo, lalaki ito mga amigo at mapupunit pa ang lambat mo. Ito, nalubid. Ganito ang itsura mga amigo sa lambat mga amigo kapag malakas ang silig. Na ano to siya amigo, na tulad nito mga amigo, sa Bisaya pa malubid siya mga amigo kapag madaanan siya ng malakas na silig. Kasi itong lambat ko mga amigo, ano to mga amigo, walang lubid sa ilalim amigo. Ang tawag na ito dito sa amin, kurantay. Ito ang lambat na to mga amigo. Ang tawag to sa amin mga amigo, kurantay na type to siya mga amigo. Kurantay type. Kasi walang lubid sa ilalim. Dahan-dahanin lang natin paghatak mga amigo kasi malakas ang silig mga amigo at matigas sa takin. Ito mga amigo, tulingan. Yay, thank you Lord. Amigo, tulingan. Yan mga amigo. Parang makapagpatimbang tayo nito mga amigo. At meron pa doon sa unahan mga amigo, namumuti. Hindi masyadong marami ang dasmag ng tulingan mga amigo, pero at least na mahaba tong lambat natin mga amigo. Kasi nasa 300 na di pa tong lambat natin mga amigo. Dinugtong ko na lahat ng lambat mga amigo. Kasi ang tulingan, hindi marami ang dasmag. Kuwan lang mga amigo, tawag pa sa Bisaya pa mga amigo. Manubay lang sa pupot mga amigo ang dasmag ng tulingan mga amigo. At kailangan mahaba ang lambat mo. Ito mga amigo. Puti mga amigo. Amigo. Ito mga amigo. Oh. Nandito po sa yung mga amigo. Puti mga amigo. Parang makajackpot tayo ngayon dito mga amigo.
Huwag kayong malaglag ha. Pag ganito kasi ang isda mga amigo, tulingan. Pag hindi ito mahamboy ng lambat mga amigo, nalalaglag. Yun mga amigo, nalaglag na. Ay, sayang. Uy, huwag kang malaglag. Ay, sayang mga amigo. Nalaglag, nalaglag mga amigo. Ay, sayang. Uy. Uy, isda na sana, nalaglag pa. Marami ang nalaglag mga amigo kasi malakas ang silid at nabubuka ang lambat. Pag tulingan kasi mga amigo, ano lang kasi ito mga amigo, nahamboy lang, mahamboy lang siya ng lambat, hindi mapasok ang ulo niya sa lambat. Kasi malaki kasi itong tulingan mga amigo. Ito, lapit ng malaglag oh. Mga amigo. Lapit ng malaglag. Eh, sayang mga amigo, pag nakikita mo na may isda na nalalaglag. Sayang. Sana hindi na lang siya nagpakita. At hindi na lang tayo niya pinaasa. Nagpakita man siya pero nalalaglag din. Ay, naku Lord. Mapaasahin tayo na meron siya. At hindi pala. Tama ba yun mga amigo? Mga amigo? Tabas mga amigo. Iba rin to mga amigo. Hindi ito tulingan mga amigo. Tabas. Ito mga amigo. Iwan ko sa inyo mga amigo kung anong pangalan ng isda na to mga amigo. Ito, tabas. Dito sa amin mga amigo, tabas yung pangalan niya mga amigo. Ay, meron amigo. Meron naman no. Puti mga amigo. Mga amigo. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Amigo, tulingan mga amigo. Thank you Lord. Mga amigo, tulingan. Sana mapalitan mga amigo. Para tikim naman tayo amigo ng jackpot. Hindi pa tayo nakatikim ng jackpot amigo. Una, jackpot lang yun mga amigo. Hindi yun bakaw na Sige lang. Mahaba pa naman itong lambat mga amigo. Sige lang mga amigo. Hindi pa tayo mawala ng pag-asa mga amigo. Mga amigo. Tulingan na naman mga amigo. Isa-isa lang siya mga amigo, pero at least na mahaba ang lambat natin. Maka ano lang tayo amigo, makatigom naman tayo ng marami. At kukunin muna natin to ang pataw amigo. Kasi pag hindi ikarga kaagad mga amigo, masasabit sa propeller mga amigo. Ito, na sumasabit sa propeller kapag hindi mo ikarga kasi malakas ang silig. Pumupunta dun sa propeller. Na peperwisyo tayo niyan pag sumabit sa propeller. Diyan mga amigo. Namang na wala man namang namuti mga amigo at <clears throat> i-update ko na lang kayo mamaya sa pagkatapos kong maghatak sa kabuuan ng ating huli.
2,000 years later.
Tapos na tayo, katatapos pa lang natin maghatak ng lambat mga amigo. At ito na ating kabuuan sa ang ating huli mga amigo. Ito mga amigo, ito ang kabuuan ng ating huli mga amigo. At marami pala ang tuloy doon sa dulo mga amigo. Na tulingan, puro tulingan mga amigo ang isda mga amigo. Ito mga amigo, nasa mga 15 kilo siguro ito mga amigo. At malaking biyaya na to para sa akin mga amigo. At palaot pala tayo mga amigo. Madaling araw na mga amigo. Alauna ng gabi ako nagpalaot at umpisa tayo paghatak kanina alas 5 ng umaga. At ngayon mga amigo, natapos tayo sa paghatak alas 7 na mga amigo. Ito mga amigo. Alas 7:38 na mga amigo ng umaga. At yan mga amigo, at dito pa tayo sa laot mga amigo. Mainit at mainit na. At pauwi na rin ako mga amigo. At hanggang dito na lang tong video natin mga amigo, no. At bago matapos tong video natin mga amigo, pasasalamat muna tayo sa ating mahal na Panginoon sa araw-araw na biyaya nating natanggap. At pasasalamat rin sa aking mga solid na supporters, subscribers at sa aking mga silent viewers. At kung bago ka pa lang nakapanood ng aking video, no, please like and share at huwag kalimutang mag-subscribe. At i-click ang notification bell para updated ka sa mga ina-upload ko na mga video. Og daghan kayo ninyong salamat ug pag-amping mong tanan.
Yeah.